After tumakbo si Isko bilang mayor, ah, bilang presidente, naiwan yung utang na siyang bumabalikat naman sa pagbabayad itong kasalukuyang mayor, si Mayor Honey Lacuna. Oh, eh sinasabi nasa dalawampung taon pa mahigit bago mabayaran ang naturang utang na inutang na nakaraang administrasyon. No? Ngayon, maganda yung sinabi ni ano eh, ni Honey Lacuna, kasalukuyang mayor, na pwede palang magproyekto, no, na hindi mo na kailangan ng utang. Kasi pag nangutang ka, kailangan magbayad ka. Ganon eh, di ba? Ganon. Sinabi nga natin, napakalaki ng utang ng Maynila. At wala, sa totoo, gusto mang gumawa ng isang proyekto ng kasalukuyang mayor na si Honey Lacuna, hindi niya magawa. Kung makakagawa man siya, hindi niya ma- maitotodo yung kanyang proyekto dahil meron nga siyang utang na dapat bayaran. No? Ngayon, sige, pag-usapan natin. No? Pag-usapan natin, himayin natin yung sinasabing utang na pwede palang maging pakiusap na lang sa kaibigan para hindi ka mangutang. Isang magandang katotohanan, buhay na katotohanan, walang politikahan, mga eskwela na pinagmamalaki ni Isko na kanyang ginawa. Maraming project, kaya umabot nga ng seventeen billion ang utang eh, sa napakaraming proyekto. Na karamihan, utang. Yun naman sinasabi ni Moreno. Yung gilid ng bulsa niya, pang lokal na pamahalaan. Yung kabilang bulsa, bulsa niya, pang national na pamahalaan. Kung walang pera, ang lokal na pamahalaan, pwedeng manghiram doon sa kabilang bulsa, no, na national na pamahalaan. Yun yung binabanggit niya. Binibigyan niya ng katwiran yung pangungutang para magkaroon ng proyekto ang kanyang lungsod na siya namang pinupuna kay Lacuna na wala ka namang ginagawa. No? Wala ka namang proyekto. Ang proyektong yan kay Moreno na itinutuloy mo lang. Ayan, di ba? Sabihin natin may project si Lacuna, sinasabi nga niya may mga proyekto siyang ginagawa, pero hindi gaya ng ginawa ni Moreno na napakarami, napakalaki, napakalaking pera ang inutang at ginastos.
Yung sumbat, usaping politika, no? Pero pwede palang magproyekto na hindi ka mangungutang. Ito ang extension o annex ng Universidad de Manila dyan sa may tabi ng City Hall, malapit sa Kartilya, na kung saan loaded ang mga estudyante. Sabi nga, minsan kinakapos, minsan, no, nagdurugo ang puso ni Mayor Lacuna pag, kinaka, pag inaabot ng cut-off ang mga estudyante, no, na kung saan hindi lahat nakakapasok dahil loaded na, no, ang mga estudyante, estudyante. Kaya nga sabi nga po nung uh, Pangulo ng U D M, si Ma'am Tria, no, para lang mapagkasya yung mga estudyante, pati sa gabi, may pasok ang eskwela. Kaya mga kaibigan, pumasok yung pwede palang magproyekto na hindi utang. No? Ito raw po yung pangarap ni Lacuna na hindi matupad-tupad dahil nakatali ang kanyang kamay sa laki ng utang. So, dahil kapartido, kasama ang isang congressman ng distrikto, take note mga kaibigan ha, District two, hindi District one. Pag sinabi mong District one, ang congressman dito, si Ernix Dionisio. Pag sinabi mong District two, itong si Congressman Roland Valeriano, na kung tawagin si R V, no? Na kung saan nagkausap si Valeriano, si Lacuna, na kung pwede, no? Dahil pangarap niya na magkaroon ng isang eskwela gaya ng U D M, no? Ng U D M na itatayo. Pero hindi nga, hindi nga raw niya magawa dahil napakaraming, napakalaking utang ang kanyang binabayaran. At sa kabuti, uh, kabutihang loob, itong si Bel, uh, Valeriano nakiusap, no, sa Speaker of the House kay Martin Romualdez na kung sana matulungan sila makapagpagawa ng extension o annex ng Universidad de Manila.
Sa awa at tulong ng Diyos, pinakinggan naman. Ngayon, nagkaroon ng groundbreaking dyan sa Vitas Tondo, na kung saan dyan itatayo ang sampung palapag na annex building ng U D M. No? Marami pa rin nagtiya, nagtataas ng kilay, bagamat maganda, may puso, may paglilingkod, may serbisyo, meron pa rin bumabaterya. <laughs> Alam niyo po, pag-usapin politika talaga mga kaibigan, eh, no? Maganda yung intensyon, maganda yung gagawin, maganda yung, uh, maganda yung plano, pero meron pa rin kumu-question, hindi mo naman project yan eh. Oh, hindi mo naman project yan. Sabi kay Lacuna, doon niya sa ano eh, project yan ng congressman ng District two eh. Oh, ano masama? Kung ang makikinabang, buong Maynila, hindi ba? Hindi project, hindi ko mo yung project ng isang congressman ng ibang, ng ibang distrito, hindi na pwede na mag-project sa ibang distrito. Pwede ba 'yon? Kung ang makikinabang, no, eh mas nakakarami. Hindi kaya may punto ito si Lacuna na pwede naman palang magproyekto nang hindi nangungutang, no? Sa tulong lang at pakiusap sa isang kaibigan. Sa palagay niyo mga kaibigan, sino ang may katwiran? Sino ang walang katwiran? Dapat bang mangutang? O dapat na lang makiusap sa isang kaibigan? Aralin natin, mga kababayan at mga kalaban.